Alugbati. Nandito na naman tayo. Ayan, oh. Meron tayong kanin. Sausawan, toyo, mansi, sili, at saka sibuyas. Tapos, meron tayong gulay. Ayan, oh. Okra, alugbati. Yan lang, sinabawan natin. Tapos, ang pinaka, ano natin, special event. Yan, pritong isda. So, hindi ko na pinakita yung ano, pagluto kasi prito lang yan. Basic na basic, di ba? Tapos ito, pinakuluan lang natin. Tapos may asin. Ito, walang timpla. Ang magdadala ng timpla, ito yung mansi. Ito kasi yung paborito ko eh. Yun, di ba? Ganun lang, basic. Di na natin kailangan ipakita yung luto kasi basic lang. <laughs> Pinakuluan lang tong sabaw. Pero may lasa to, may asin to. Tsaka kunting bitsin or papalasa. So yun. Salamat muna tayo. Yun, tara. Unahan natin sa sabaw. Ah, sarap. Ito sa isda. Ito. Oy, ito yung gusto ko sa prito eh. Tamang crispy lang. Ah, sili pala natin. Ah, mansi. Diyan natin yan. Tara, sabay-sabay tayong kumain. Kumuha na kayo ng kanya-kanyang bahaw dyan. Saan siya? Sarap. Kakain po. Sarap. Kain tayo guys, kain. Sabaw tayo. Ah. Alugbati. Tapos kinamay, di ba? Nahugas tayo kahapon eh. Sarap. Kumakain ba kayo ng ganitong ulam?
Okra. Kain to, yung ulo. Walang tapon to. Ay, yung buto lang siguro. Sarap. Walang lasa yung pinirito kong isda ah. Direct prito lang. Dito na ako kumuha ng lasa para hindi naman sobrang maalat na yung prito mo. Maalat pa yung ano, sauce. Ganun lang. Yung ano ko eh, kahit papaano kasi, binabawasan natin yung alat ba. Kasi nasanay na rin man tayo sa pagkain dito sa ibang bansa na di ganun kaalat. Tama healthy yun. Kawawa yung kidney natin, magsasuffer, di ba? Ah! The best. Kakain. Mas healthy pa siya kumpara sa mga karne, di ba? Pero the best. Sarap din. Sarap. Pana. Ay, quality ah. Tao dito. Tao dito, may tao. Pana. Pana.
这个我看不到啊，刚才外面看不到，在这边。
Tao dito. May naayos sa mga sensor sa ano? Company.
Yun, na-interrupt na naman tayo. Natusan tayo mag-close ng gate. Wala naman kasing guard dito. Kami-kami lang nagbubukas niya, nag-close. Kasi nag-check ng ano, yung ibang sensor. May mga sensor kasi yung kada, ayan, yan, kada pinto na yan, may mga sensor yan. Kaya hindi basta-basta. Pati yung gate. Bukod sa CCTV, may mga sensor ba? Ah, ganun kasi dito. Kami-kami lang nag-ano dyan. Yung turo lang. Iba kasi dito. Ewan ko sa ibang kumpanya. Tawag lang. Multitask ba? Kung hindi mo nakabisado sa Pinas, dito matuto ka ng multitask eh. Kasi hindi nila pa nagkakait kahit mga machine. Basta mabilis ka turuan, iano nila yan, kailangan matuto ka. Sa atin, dadaan pa ng mga, di ba, mga authorized. Dito hindi. Sa una. Pero pag, kaya nga matuto ka. Hindi yung, hindi ba tuturuan? Sa atin, pangit kasi. Tuturuan lang yung magpipili lang ba. Dito gusto nila lahat marunong sa saan lagay. Kaya mostly sa mga ano, OFW, multi-skill. Mas maganda rin yun kasi dagdag experience. Sarap. Tama lang yung pagka-prito natin. Di sobrang crispy. Kakain. Ah. Sarap. Nangalahati na yung kanin ko. Di pa yung dalawang piraso. Tipid rin pala yung ulam na to ha. Ah. Sarap.
Ulo tayo. Ah. Sarap. Sumasarap talaga ako magluto. <laughs> Kala mo talaga, no? Alam mo, basic na basic naman to eh. Kahit sino. Kayang-kaya lutuin ba? Parang ito yung luto na ano eh, pinakamadali. Sabi mo, painit ka lang ng mantika, tapos salang mo yung isda. Kaya mo na, luto na. Baliktarin, luto na eh. Sa gulay naman, pakuluan mo lang. No need ng tutorial. Sarap magkamay kumain, no? May dagdag pampalasa siguro yung mga kamay natin. <laughs> Sarap kumain pag nakakamay eh. Of course, kailangan maghugas. Kailangan malinis. Kasi ipapasok mo yan sa katawan mo eh. Wala nang hiwa-hiwa yung okra. Tanggalan lang ng ulo. Diba? Para may manguya. Buto, tapon natin. Mahirap nang nguyain yan eh. Pero ibang parte, kain yan. Pati ulo, ang tapon yan. Kasi nag-crispy ng gusto yung ulo, eh. Masarap. Kasi manipis, di ba? Ah, sarap.
Panalo, alugbate. Sa okra, yun lang. Ano ba? Kahit anong gulay naman, masarap sa bawang. Sa ngayon, ito lang. Ito lang available na meron tayo eh. Ano lang yung available natin ba? Hmm? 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 Grabe yung crispy oh. Pa. Sarap ng ulo. Of course, laman ba? Laman tayo. Natin maubos to, madami pa oh. Mamaya ulit. Kumain lang ng nanaayon. <laughs> Ang ganda pag mas banan nung ano, bagong company sa likod. Malapit na matapos oh. May mga in-install na paunti-unti makina. Ang ganda ng ano, pagbago, maganda talaga no. Kasi malinis ba? Laman. Every bottle counts. Ah, diba? Pinaghirapan niya ng mga magsasaka. Kaya dapat wala tayong tira. Diba? Salute tayo sa mga magsasaka. Dahil anak din tayo ng magsasaka at saka marunong tayo magsaka. Kaya pahalagahan natin bawat butil. Laman. Ah, try nyo to guys. Grabe sarap.
Sarap. Parang sila sa amin, oh. Simot. Buto lang ng isda, oh. Tira pa tayo isa. Walang kanin-kanin. Laman to. Ang kanin-kanin yan. Gulay na yan, oh. Ah! Sarap. Diba? Hindi naman sobrang crispy yung laman. Yung balat lang banda. Ito yung paborito kasi, yung may manguya-nguya ba. Pero pagdating sa ulo, yung pinakaulo niya, crispy. At least may maramdaman tayo sa laman ba, ha? Hindi man sobrang lutong. Ah! Sarap. Tingnan nyo naman ang laman na yan. Sarap. Wala lang kanin-kanin. Tama na yung kanin. Busog na lang ako. Panghuli, gulay. Ah! Yung tira. Meron pang lima. Limang hiwa. Dalawang ulo, tatlong laman. So, yun lang. Dahil tapos na tayo. Sana busog rin kayo dyan habang nanonood mga kababayan sa ang panig ka man ng mundo. Mag-ingat. Then, laban lang sa buhay. I thank you, Lord. Peace and God bless. Bye-bye.